Aries, ngayong araw ang dapat ay may ugali kang maging mahaba ang pasensya. Kung ikaw ay magpapakita ng pagkainis, ay pwedeng mawala ang pagkakataon mo na maipaliwanag at maipakita ang iyong tunay na kakayahan ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay balanse lang ang iyong aura, kaya sa pagiging matyaga mo ang ikakaganda ng iyong mga magagawa ngayong araw, at basta maging maingat, huwag kang basta gagawa ng pagsang-ayon sa kagustuhan ng iba ang pinakamaganda mong isa pang magagawa.
Sa trabaho, dapat ka naman na maging mas maingat at ipakita ang ugaling may katapangan, para walang magtangkang lumapit sa iyo ng paghingi ng tulong ngayong araw, nang safe ka sa pwedeng magawa nilang abala sa iyo. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang bawal muna sa iyo ang pagkain na lahat ng klase ng sitsaron, at sa kasuka na may bawang na sawsawan magbibigay ng paghina sa mga ugat ng iyong atay at kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw sa tahanan, ay masaya ang pahiwatig, walang senyales na problema, kaya tuloy-tuloy ang grasya ng positive energy, ng mag-aalaga sa kabuhayan at kalusugan ng pamilya, hangga't malambing ka sa minamahal. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 20, number 25 at number 32. Taurus, ngayong araw may senyales na ang mga dating mga nakasama ang pwede na may ilalapit sa iyo na isang pagkakakitaan, iyong araling mabuti, dahil may senyales na pwedeng kumita ng maayos, kung magagawa ninyo ng maayos, ang plano ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa paglalakbay, kaya iwasan mo muna kung may kakausapin ka nang wala kang makuha ng ikakagalit mo at gastos.
Ngayong araw may senyales na may makikitang tao, na pwedeng kamag-anak, o kaibigan, na mag-aalok ng mga usapang negosyo ay makinig ka lang at baka iyong magustuhan, na pwede ka namang makisama dahil may swerte naman sa inyong mga aura, na pwede kayo kumita ng maayos kung magkakasama. Sa iyong trabaho ay maging mapagmasid at mapanuri, dahil may senyales na may mahuhuli kang naghuhudas, na kasama sa trabaho kaya kahit hindi mo ipaalam sa iba, at kayo na lang dalawa nang hindi na niya ulitin ang mga ginagawa, at magiging maayos na ang kanyang mga gagawin, at sa iyo naman ay tuloy-tuloy na pag-unlad sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 33, number 5 at number 10. Gemini, ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig. Ang maging mapanuri ka ay makakainam sa iyo para maiwasan mo kagad ng pwedeng magawang suliranin ng mga makakausap, na pwedeng may itinatago sila. Pag ganoon ang kausap, ay layuan mo na, dahil hindi mapagkakatiwalaan ang ganoong mga tao ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay maayos ang good energy ng swerte, na may biglaang may lalapit sa iyo, basta tanggap ka ng tanggap lang dahil maaaring isa dyan ay magbibigay sa iyo ng maayos na pagkakakitaan sa hinaharap ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay may magandang enerhiya ng swerte din sila kaya sabihan na tumuloy sa mga plano nila ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na madami ang magpapakitang gilas na mga kasama sa trabaho. Manood ka lang basta hindi ka nakukuhanan ng karunungan, ay hayaan mo sila, pero kung sa iyo galing ang sinasabi ay dapat mong ipaalam na sa iyo ang ganoong mga kaalaman para hindi ka mapag-iwanan sa pag-asenso ang pahiwatig. Sa iyong pagmamahalan ang dapat ay maging masaya ang aura mo pagkausap ng pamilya, nang lalong mabuo ang madaming good vibes ng swerte sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 20, number 29 at number 4.
Cancer, ngayong araw ay mas makakainam sa iyo na makipag-usap lang muna sa mga gagawing plano kung may kasunduan na, wala kang ilalabas na pera ngayong araw, kahit na maliit na pera, kung kasama sila para ang swerte mo sa kanila ay magtuloy-tuloy sa inyong mga gagawin, at may kahusayan ka ng manuri ng mga makakausap ngayong araw, kaya kung magagamit mo ay pwedeng makatagpo ka pa ng bagong partner sa pagkakaperahan ang pinapahiwatig. At sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita, para walang makapagdala ng bad energy na nagpapahina ng kalusugan. Sa ibang plano sa paggawa ng bagong pagkakakitaan, ay sa maliitan lang umpisahan, para mas makabisado mo ng tuluyan, at madali ka magpalaki ang pinapahiwatig.
Sa pagmamahalan ay simple na masaya ngayong araw, hangga't inuuna mo ang minamahal para maging masaya ang pagsasama, ay laging may grasya ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at mag-aalaga ng kabuhayan ang gagawin ng gumagabay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 21, number 8 at number 14. Leo, ngayong araw kung may biglaang plano na gustong gagawin ay mas mainam na huwag mo na ituloy, dahil baka mawalan ka ng pera nang hindi mo inaasahan, at ngayong araw ay huwag ka rin magbibigay ng kabaitan sa kausap, ang dapat ay maging istriktong ugali, para hindi gumawa ng pwedeng kayong magkahiwalay, dahil may good vibes pa naman kayo ng swerte kung talagang magkakasama ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay magiging maganda ang mga ginagawa, kung hindi ka magpapataan at makikinig sa mga nagmamahusay, pokus sa trabaho, nang mawala sa iyo ang mga tuksong tao na gustong magbigay sa iyo ng suliranin. Sa iyong pera ay maging masinop ka ngayong araw, walang paglalabas dahil ang mga perang hawak ay buenas at kayang magbigay ng mga kaalaman para iyong mapadami ang iyong perang hawak. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 21, number 17 at number 31.
Virgo, ngayong araw kung may plano na gagawin, kung malayo ay may kahinaan ang swerte kaya pwedeng hindi ka na muna tumuloy ngayong araw. Mas okay pa sa iyo ang magsama ng kapamilya, o kahit ikaw lang ay magmasid-masid sa lugar, na pwede kang makapag-isip ng bagong idea na pagkakakitaan, dahil nandoon ang aura mo ng katalinuhan ngayong araw ang pahiwatig, na makagawa ng plano para sa isang negosyo.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera kung may extra ay maganda na tulungan ang magulang at kapatid kung biglaang lalapit sa iyo, at nang lagi kang mabibigyan ng gabay ng katalinuhan sa paggawa ng pera. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, sa gawain ang maging masinop, sa ginawa ay okay sa iyo ang dapat mo lang iiwasan ang mga kasama sa trabaho, na seloso o mararamot, dahil sila ang senyales na aagaw sa iyong pangarap na makataas ng sweldo. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 10, number 29 at number 12. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, kung may biglaang dumating na bisita, at gusto kang makausap, ay iyong pagbigyan dahil kung hindi naman mangungutang, ay may dala siyang mga kaalaman sa pagkakakitaan, at ngayong araw ay huwag muna makipag-deal sa malayong lugar, dahil gastos lang para sa iyo ang pwedeng mangyayari, at magsasayang ka ng oras sa walang kwentang pakikipag-usap. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at magbigay ng tulong sa ibang tao, nang hindi ka madalaw ng problema, at makaiwas sa kagalitan. Sa trabaho ay pag-iingat sa mga kasama sa trabaho, na iyong kakilala na mahilig sa kalayawan, dahil problema sa iyo sa pera at relasyon, ang kayang madadala nila sa iyo kung makikasama ka ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 13, number 30 at number 9.
Scorpio, ngayong araw ay iwasan mo muna ang makipag-usap sa mga kamag-anak, dahil pwede kayo magkaroon ng suliranin kung magkakasama kayo sa ibang dapat na gagawin na pagkakaperahan. Mas mainam pa na hindi kayo magkasosyo sa paghahanap buhay ang pahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang buenas mo ngayong araw, kung usapang negosyo kaya huwag nang gumawa ng pakikipag-usap, kahit pa sa kaibigan mong inaasahan, kaya dapat na mas maging maingat ka nang wala kang makuhang problema na hindi mo inaasahan. Sa tahanan may senyales na may bisita na dadalaw, na mag-aalok ng trabaho sa abroad, kung maaari ay huwag nang sumama sa kanya, kung talagang gusto mag-abroad ang isa sa pamilya, ay magsariling paghahanap at doon ang swerte ay sarili kaysa may mag-aalok ang pahiwatig. Sa trabaho may senyales na matindi ang kumpetensya sa trabaho, kaya dapat ay mas maging maingat ka at mas maging matalino sa dapat na gagawin, para makasabay ka sa kanilang mga ipinagyayabang na kahusayan. Sa pag-ibig talaga minsan ay nadadalaw ng pagdududa, kaya kung nawawala na ang tiwala sa minamahal, hangga't hindi pa kayo kasal ay mag-isip ka ng mabuti, kung itutuloy ang pag-ibig ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 21, number 32 at number 19. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ay mas okay. Ang aura ng katalinuhan, kaya pwede mong gawin ang nais mo, basta dapat kang mag-iingat sa mga tao na mahilig magsabi ng kayabangan, kahit kontrahin mo ay ipipilit lang nila ang gusto nila, kaya iwasan mo na sila para wala kang magawa na ikakalungkot mo ang pahiwatig, at kung may oras ka pa matapos mong makipag-usap, ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, nang lagi kang mabigyan ng gabay ng magandang kalusugan, ng pamilya at ganoon din sa iyong katawan. Sa iyong pera ay bawal ang maglabas ng pera sa pamangkin at pinsan, nang hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan, at kung may tao na dumalaw sa tahanan kung hindi ka mag-anak, ay huwag nang kausapin, dahil senyales yun ng kukuha ng swerte sa tahanan.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas maingat sa lahat ng mga gagawin, nang hindi ka makakuha ng kapintasan o ng sermon sa mga boss, kaya focus ka sa ginagawa ng masaya kang makakatapos. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw, ay pwedeng may dumating sa iyo na maliit na problema, kung mabilis kang magagalit at pwedeng makapagsalita ka ng hindi naaayon, kaya maging mapagpasensya ng makaiwas sa problema sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 18, number 31 at number 29. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang iyong kabaitan ay magiging kahinaan mo kung mapapakiusapan kang magbigay ng iyong kaalaman ng madali sa mga makakausap. Kung magalit sila dahil ayaw mong magsalita, ay okay lang para sa iyo dahil makikilala mo ang dapat na maging kasama sa iyong pwedeng magagawa na hanap buhay, o ibang bagay na pwedeng makapagbigay ng pag-asenso sa buhay, at ngayong araw ay masaya ang iyong enerhiya, kaya madami kang pagkakataon na makakagawa na ikasasaya mo, pwedeng sa other income kahit maliit nakikita ng pera ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos ang pahiwatig, walang senyales na problema pag-unlad para sa iyo, gumawa ka ng maingat, at nakapokus ng makakatapos ka ng maayos sa trabaho, nang walang dumating na suliranin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig na magkakaroon ng maliit na problema, kung hindi mo magagawang magpasensya sa mga usapan, kaya mas mainam na maging matahimik ka muna, para magawa mong maayos. Kung may gusto kang sasabihin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 19, number 31 at number 20. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay may masaya kang enerhiya, kaya pwede kang makagawa ng mga swerte na hindi mo aakalain na magagawa mo, basta habaan mo ang pasensya, at maging matyaga sa pakikinig at lalo kang tatalino sa pakikipag-deal ang pinapahiwatig sa iyo. At sa tahanan kung may nagsabi sa iyo na gustong magnegosyo, ay dapat mong intindihin ang kanilang mga sinasabi, dahil pwede pag inyong naituloy ay pwede maging tulong sa kabuhayan.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang enerhiya ng mga miyembro, kaya iyong sabihan na umiwas sa mga deal ngayong araw, at sa pera ay lalong maging masinop sa paghawak ng pera nang walang dumating na problema. Sa trabaho ay umiwas sa mga kasama sa trabaho, na mabuladas sa salita, pero kulang lagi sa ginagawa. Kahirapan lang sa mga gawain sa iyo ang kanilang maibibigay sa iyo.
Sa iyo namang pagmamahalan sa tahanan ay iwasan mo muna ang maging mapanita, dahil baka biglaang magkaroon ng suliranin, ng kalungkutan ng hindi mo sinasadya. Maging malambing ka na lang sa minamahal, nang makaiwas sa suliranin sa pagmamahalan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 90, number 25 at number 17. Pisces, ngayong araw ay maging masinop ka at wise pa na maingat, dahil may mga makakausap na may ibang nais na malaman sa iyo na ikaw naman ay iiwan kung makukuha ang iyong nalalaman, kaya ang pagiging maingat mo ang magbibigay sa iyo ng swerte at hindi kanila kayang maiiwanan, at ang iyong kabaitan ay magbibigay din ng saya sa pamilya. Kung magkakausap-usap kayo papano gagawa ng ibang magpapaangat sa kabuhayan.
Sa iyong pera ay bawal ang magpautang sa ibang tao, pwede mo lang matulungan ang mga magulang, kung sila ay lalapit sa iyo nang lagi kang may gabay ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay pag-iingat ang pahiwatig, sa mga kasama sa trabaho, na mahilig sa chismis, dahil magdadala sa iyo ng ikakagulo ng isipan, kaya mas makakainam sa iyo na mag-focus ka sa trabaho, nang makatapos ka ng maayos sa mga ginagawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 16 at number 30 at number 12.